Ayan o. Yan po ang aming nakuhang kabukuhan. Sa linang ni na joker. Ito po, ito mo. Sabi po. Kaya ito pa yung kami. Ang pagod! Inom ka, Peng? Yes! Inom ka! Oo, kain naman ka. Ayun, ayun. Pwede Yan ang girlfriend ni Mela. Painom, painom, painom! Hanay, hanay! bigyan din na pa. Shara, dito ka naman humara para kang tanga SK. ako pa yun. Ano Sa Side view daw. Ayan, ayan, ayan. Yan, yan, yan. Yummy. Yummy. Gawin niya masarap yung shake. So, naman, ma... Pit lang. Ang Hindi ko na yun? Nakapagos ba tayo na yun? Ayan Wow, so Come on. Huwag kang ganyan, ah. Siya, na nga Gusto niyo tama yung tutulong tulo <laughs> O, oh, maglata mahiya tayo. Tayo lang <laughs> nandito dito. Okay, ayun na po. Sige, <laughs> so, ikaw okay. ng pagkain. Gaya, <laughs> yeah, mawalaan mo lang. Maubos yan ah. Gaya, maglata, maglata, pati ilong Patilong neverline naman. <laughs>

Ito, yan po ito, ang ito, aming SK. Lalaban po yan. Yan po ang aming taga -kayat. Ay, ito pala ang aming dakilang tagakayat. Yes, may nampag oh, na. Yung, <laughs> ito po, walang ambag yan! Walang ambag! Ang dakilang braod. At ito naman po, may ari ng... <laughs> Lupa <Lungan> sa pasu. <baso>. Lupa <laughs> At ito nga yung buti. Ano mo Wala po, tatlo walang ano dito. Si Landon pa di siya lang, partner. Ako po'y pa taga-video lang si Tado. Pai, <laughs> <laughs> ano ko dun eh, ano? Pa epal naman.